Good morning po sa inyong lahat sa Pilipinas, sa buong kongregasyon ng Living by Faith mula sa Maynila, sa Nueva Ecija, sa Labo at sa Barangay Salvacion. Good morning po at salamat sa Diyos na ngayon ay tayo ay makakapakinig muli ng kanyang banal na salita sa chapter 14 ng Pahayag. Kaya pakikuha na po ng inyong mga aklat, ng banal na aklat, sa chapter 14 po tayo. So ngayon, bago po ang lahat, tayo po muli ay dumulog sa Diyos at hilingin natin na tulungan tayo nito na maintindihan ng lubos ang kanyang mga salita. So let's pray. Hallelujah, Father God, muli po Ama. Lumalapit po kami sa iyo at humingi ng tulong at nagpapasalamat sa kagandahang loob niyo po sa amin na patuloy niyo po kaming tinuturuan ng iyong banal na salita. Kaya sa oras na to, Ama, hinihiling ko po ang iyong banal na espiritu na magturo po sa akin at sa lahat sa amin ng mga nakikinig, na ikaw po ang magpaunawa ng mensahe mo pong ito, O Lord, sa chapter 14. Maraming maraming salamat po. Pinupuri ka namin, pinasasalamatan sa lahat ng ito sa ngalan ng Panginoong Hesukristo. Amen. So chapter 14 verse 1, <clears throat> ito po ang awit ng mga tinubos na kung saan makikita po nito nasa chapter 7. Ano po? Kung babalikan nyo ang chapter 7, ito po ang tinutukoy doon na 144,000 na mga tinubos. Pakinggan po natin verse 1. Tumingin ako at nakita ko ang kordero na nakatayo sa bundok ng Zion kasama ang 144,000 tao. Nakasulat sa kanilang noo ang pangalan ng kordero at ang pangalan ng kanyang ama. At narinig ko mula sa langit ang isang tinig na sinlakas ng rumaragasang tubig at dagungdong ng kulog. Ang tinig na narinig ko'y parang tugtugan ng mga manunugtog ng alfa. Sila'y umaawit ng isang bagong awit sa harap ng trono at sa harap ng apat na nilalang na buhay at sa harap ng matatandang pinuno. Walang matututong umawit sa awit na iyon kundi ang 144,000 tinubos mula sa daigdig. Ito ang mga lalaking nanatiling walang dungis at hindi nakipagtalik sa mga babae. Nanatili silang mga birhen. Sumusunod sila sa kordero saan man sila magpunta. Sila'y tinubos mula sa buong sangkatauhan bilang mga unang handog sa Diyos at sa kordero. Hindi sila nagsinungaling kailanman at walang anumang kapintasan. So makikita po natin ito ay perfect, ano? Na kumbaga na itinuturo sa atin din bilang mga anak ng Diyos. Talagang sundin po natin ang kanyang kalooban, ang kanyang mga utos, dahil tulad ng 144,000 na ito po, tayo ay mapapabanal sa pamamagitan ng pagsunod natin sa kalooban ng Diyos. Kaya nga nabanggit dito, ano po, na Sila'y, sabi diyan, <clears throat> sumusunod sila sa kordero saan man siya magpunta. Ibig sabihin po talagang lahat ng kung ano man ang kalooban ng Diyos ay ginagawa nila po, ano, sinusundan nila kung ano ang ginagawa ng kordero. Tinutukoy dito na kung walang ibang tinutukoy ay ang Panginoong Hesus, na yun din po sa atin sa kapanahunan, habang sinusunod natin ang kalooban ng Diyos, ito po ang nagpapabanal po sa atin ang kanyang mga salita, na talagang nagagawang mapabanal ang isang tao kung susundin natin ang mga pinag-uutos dito sa atin sa kanyang banal na salita. Katulad ng 144,000 na ito po na itinutukoy dito, naging perfect po sila dahil kay Kristo Jesus. Ano, na siya ang naging kabanalan ng mga ito. At verse 6, sabi dito, ang tatlong anghel. Nakita ko rin ang isa pang anghel na lumilipad sa himpapawid, dala ang walang hanggang magandang balita upang ipahayag sa mga tao sa lupa, sa lahat ng bansa, lipi, wika at bayan. Sinabi ng malakas, matakot kayo sa Diyos at luwalhatiin ninyo siya sapagkat dumating na ang oras ng kanyang paghatol. Sambahin ninyo ang Diyos na lumikha ng langit, lupa, dagat, mga bukal ng mga tubig, which is nakikita po natin ito sa atin sa kapanahonan. Talagang ikinakalat ang magandang balita sa apat na sulok ng sanlibutan na tinutukoy naman sa Matthew 24 na ikakalat ang magandang balita ng salita ng Diyos upang lahat ay makarinig at magsisi at tumalikod sa kasalanan bago mahuli ang lahat, ano? Kaya katulad ng nabanggit po dito. So verse 8, sumunod naman ang ikalawang anghel na nagsasabi, bumagsak na, bumagsak na ang makapangyarihang Babylonia, isang nagpainom sa lahat ng mga bansa ng alak ng kanyang kahalayan. Ito pong tinutukoy dito na isang bansa na siyang nag-spread, nag-impluwensya sa lahat ng bansa ng kahalayan. Ito po yung time na siya ay ibabagsak ng Diyos. Verse 9, at sumunod sa dalawa ang ikatlong anghel na sumisigaw, sino mang sumamba sa halimaw at sa larawan nito at nagpatatak sa kanyang noo o kamay ay paiinumin ng Diyos ng purong alak ng kanyang puot na ibubuhos sa kupa ng kanyang galit. Pahihirapan sila sa apoy at asupre sa harapan ng mga banal at ng banal na anghel at sa harapan ng kordero. Ang usok mula sa apoy na nagpapahirap sa kanila ay patuloy na tataas magpakailanman. Araw at gabi ay maghihirap ng walang pahinga ang mga sumamba sa halimaw at sa kanyang larawan at ang mga nakatatakan ng kanyang pangalan. So, ito po ang tinutukoy sa atin, ano. Nang tinutukoy kasi dito ay ang tungkol sa Antichrist, na which is yung Suwail, ano, na kahit anong mangyari, yun yung paalala sa atin ng mga apostol sa banal na salita, na hanggang wakas, manatili tayong tapat. Kahit dumating ang time na talagang dumating ang tataka na tungkol dito sa 666 na atin pong nadaanan nung nakaraan, manatili tayong tapat dahil sino man na tumanggap ng tatak ng kaaway, which is ang dyablo, ay wala na pong kapatawaran. Ay makikita po natin dito, ano, nasambit dito, sino mang sumamba sa halimaw at sa larawan nito at magpatatak sa kanyang noo o sa kamay ay paiinumin ng Diyos ng purong alak ng kanyang puot na ibubuhos sa kupa ng kanyang galit. Kaya ito pong tinuturo sa atin, dapat alam natin ang salita ng Diyos upang talagang maintindihan natin na manatili tayong tapat, huwag tayong mag-compromise pagdating ng panahon ng paghihirap o pag-uusig o pagdating ng tribulation na tinatawag, na nandoon kikilos talaga si Satanas at papahintulutan ito ng Diyos sa loob ng ilang taon at upang ito'y makapanlinlang. Pero kaya tayo tinuturuan na maging matalino tayo sa salita ng Diyos, panghawakan natin ito hanggang kamatayan, hanggang wakas, manatili tayong tapat. Dahil ang hindi magiging tapat at ito yung mga taong magtatalikod, ito po ang kanilang raranasin, ano po, na talagang ito yung tinatawag na walang hanggang kaparusahan. Imagine po, yan yung lagi kong inuulit-ulit, eternal punishment po, hindi na ito mai-reverse. Kaya laging tinuturo sa atin, magpakatalino kayo, magpakatatag kayo sa salita ng Diyos. Verse 12, sabi dito, ito'y panawagan na magpakatatag. Ito na po yun. Ito'y panawagan na magpakatatag ang mga hinirang ng Diyos, ang mga sumusunod sa mga utos ng Diyos, at nananatiling tapat kay Jesus, which is the Word of God. Yan po ang tinuturo sa atin na talagang anuman ang dumating na panahon, alam natin ang aral ng Diyos. Huwag tayong matatakot, ang bilin sa atin ng Panginoon. Huwag kayong matakot, manatili kayong tapat hanggang wakas, hanggang kamatayan. Ano kaya nakakalungkot ang mga taong kulang sa salita ng Diyos dahil talaga pong ito yung mga magko-compromise. Dahil u-offeran ito ng kaaway ng mga comfort, kumbaga, at doon sila tatalikod. Pero napakalinaw, huwag tayong tatanggap ng tatak na kakabasa lang po natin dito sa chapter 13 ang patungkol sa 666. At sabi po dito, ano, manatiling tapat, ano, at ito po, Verse 13, at narinig ko mula sa langit ang isang tinig na nagsasabi, isulat mo mula ngayon, pinagpala ang mga namatay na naglilingkod sa Panginoon. So, pinagpala ang mga namatay na naglilingkod sa Panginoon. At sinabi ng Espiritu, totoo nga silang pinagpala. Kaya iyan, ano, pinagpala. Magpapahinga na sila ng kanilang mga pagpapagal sapagkat sinusundan sila ng kanilang mga gawa. Sinusundan sila ng mga gawa. Kaya tinuturuan tayo ng salita ng Diyos, gumawa kayo ng mabuti ayon sa utos sa atin ng Espiritu ng Diyos. Until then, huwag tayong magsawa dahil yung ating mga gawa, aanihin natin yung mabubuting gawa natin pagdating ng araw. At yun namang patuloy gumagawa ng kasalanan o kasamaan na kahit sinasabi na ng Diyos na ganito ang dapat maging ugali ng Kristiyano, ito ang dapat ninyong gawin, ay patuloy sumusuway. Yan po, susundan sila ng kanilang mga gawa na yung gawa nilang masama, yun ang magpapahirap at magdudulot sa kanila ng eternal punishment. Kaya napakalinaw. Ito na talagang bakit tayo kailangan natin kalimutan ang ating sarili, kundi sundin natin ang ating Panginoon sa kanyang mga sinasabi. Ipanalangin natin na ang kalooban ng Diyos ang patuloy makapangyari sa atin at hindi ang ating mga gusto, dahil ang gawa ng tao ang magpaparusa sa kanya. Susundan sila ng kanilang mga gawa. Aanihin ninuman ang ayon sa kanyang ginagawa. Kaya tayo may kanya-kanya tayo. It's our responsibility ang mga sarili natin. Accountable tayo sa ating mga sarili dahil sapat ang sinasabi ng Diyos kung ano ang dapat nating gawin, ano ang mga pag-uugali natin. Hindi, wag mong ituro sa iyong kapwa kaya ka nagkakasala dahil sa iyong kapwa, dahil it's your responsible. Binigyan tayo ng Espiritu ng Diyos ng kapangyarihan ng pagpipigil sa sarili at individually, tinuturuan tayo ng Diyos kung papaano tayo mamuhay. Amen? So, ayan. So, verse 14, kaya napakahalaga po na tingnan natin ang ating mga sarili, huwag ang ating kapwa, dahil pagdating ng araw, ang gawa mo, susundan ka ng iyong gawa. At dito tayo matatakot. Kung mabuti ang ginagawa mo, malinaw, nandun ka, maliligtas ka, at nandun ka kapiling ng Diyos na katulad ng sinasabi dito. Pero kung hindi ka pa rin nagbabago at patuloy mo pa rin ini-insist ang sarili mo, susundan ka ng iyong mga gawa. Kaya ito yung chance na pinapaunawa sa atin habang maaga pa. Suriin natin ang ating mga sarili. Huwag nating ikukumpara ang ating sarili sa iba dahil kanya-kanya tayong responsibilidad. It's your accountability sa iyong sarili. Sapat ang salita ng Diyos. Tinuturuan tayo lahat, Tinuturuan tayo lahat sabay-sabay at ngayon nasa sa iyo at nasa sa akin, papaano natin ito i-apply. Tandaan natin, susundan ka ng iyong gawa. Sabi dito, sinundan sila ng kanilang gawa. Kaya kung ang ginagawa mo'y mabuti at ayon sa kalooban ng Diyos, makakaasa ka na ikaw ay maliligtas. Pero kung patuloy kang nagmamatigas at patuloy pang nangingiral ang iyong mga pag-uugaling makasarili, matandaan po natin, hindi na ikaw ang namumuhay sa iyong sarili. Kung totoong ikaw ay nakipag-isa kay Kristo, hindi na dapat ang gusto mo ang nasusunod, hindi ang ugali mo ang nasusunod, kundi ang ugali mo na bunga ng banal na Espiritu ang dapat kumikilos sa iyo. Okay? So, iyan po ang paalala sa atin individually at dalangin ko sa Panginoon na talagang kahabagan ang lahat dito sa atin sa gawain, na mabuksan ang kaunawaan, mabuksan ang kaisipan, na makita nila ang tunay na kung ano ang pagsunod sa salita ng Diyos. Maalis ang mga talukbong ng mga mata ng nakakabulag sa pagkatao na hindi nakikita ang maling ginagawa, kundi ang laging nakikita ay ang kamalian ng kapwa. Tandaan natin, tingnan natin ang sarili natin, ano? Ang sarili natin ang titingnan natin kung nakakasunod tayo sa kalooban ng Diyos. Dahil ito po, hindi po ito biro. Ano? Susundan ka ng iyong ginagawa. At makikita naman po natin kung talagang naka-abide tayo sa Word of God at kilala natin ang ating sarili. Kung paano tayo manalita, paano tayo mag-isip sa ating kapwa, paano ang lumalabas ng mga masasamang salita sa iyong kapwa. Tandaan po natin, aanihin ng tao ang ayon sa kanyang ginagawa. Katulad ng sinasabi dito. But ngayon, may chance tayo, patuloy tayong habang buhay, na wala pa ang Panginoon, habang buhay tayo, may chance tayo na baguhin at suriin ang ating mga sarili. At ito'y pagtuturo sa atin talagang wag nang patigasin ang iyong puso. Sumunod ka sa kalooban ng Diyos, suriin mo araw-araw ang iyong sarili kung ikaw ba ay naka-align sa Word of God. Amen? So ayan po, ang sunod po dito ang pag-aani. Ito na yung huling panahon na aanihin. Tayo po ang tinutukoy dito. Dinaan ito sa talinhaga o paglalarawan ng pag-aani ng ubas, pero ito po tayo. Ano? Sabi dito, tumingin uli ako at nakita ko ang isang puting ulap at nakaupo rito ang isang kamukha ng anak ng tao, may suot na koronang ginto at may hawak na isang matalim na karit. Isa pang anghel ang lumabas mula sa templo at nagsalita ng malakas na at nakaupo sa ulap. Gamitin mo na ang iyong karet. Gumapas ka na sapagkat panahon na. Hinog na ang aanihin sa lupa.
Ginamit nga ng nakaupo sa ulap ang kanyang karit at ginapas niya ang aanihin sa lupa. At isa pang anghel ang nakita kong lumabas mula sa templo ng langit, sa langit. May hawak din itong matalim na karit. Lumalabas naman mula sa damba ng isa pang anghel. Siya ang namamahala sa apoy sa dambana. Sinabi niya sa anghel na may matalim na karit, "Gamitin mo na ang iyong karit at anihin mo na ang ubas sa lahat ng ubasan sa lupa sapagkat hinog na ang mga ito." Ito po yung sinasabi, that's the end times. Ano, yan na yung tinuruan tayo na hanggang sa kahuli-hulihan, talagang ito'y manatili kayong tapat dahil may wakas. Ano? At ito na yung pag-aani. Ano, na tinuturo dito yung mga sa huling araw. At sabi, kaya't ginamit ng anghel ang kanyang karit, inani ang mga ubas at inihagis sa pisaan ng matinding puot ng Diyos. Pinisa sa labas ng lungsod ang mga ubas at mula sa pisaan ay bumaha ng dugo. Ang lawak ng baha ay umaabot hanggang 300 kilometro at 5 talampakan ang lalim. So kita niyo po yan. Yan ang mga huling araw. Ulitin niyo po itong basahin at suriin ninyo kung kayo ba ay patuloy niyong sinusuri ang inyong sarili at sinusupil ang mga bagay na dati ninyong mga ugali. Ano? Bagong nilalang, yun ang tinuro sa atin. Wala ang dating mga pag-uugali. Isa kang bagong nilalang. At yung tulad ng dalangin ko nawa, maalis ang kulaba ng mga mata na katalukbong sa lahat sa atin. Ano? At makita natin kung ano ang tunay na kalooban ng Diyos at kung ano ang tunay na pagsunod bilang mga anak ng Diyos. Walang dungis, walang kapintasan, isang bagong nilalang. At ang nakakapagbago po sa atin ay ang pagsunod sa salita ng Diyos. Katulad ng halimbawa sa 144,000, kahit nasa ng kordero na andun sila, ibig sabihin kung ano ang kalooban ng Diyos, yun ang kanilang ginagawa at yun po ang nakakapag-perfect sa kanila. At tulad sa atin, kung ang salita ng Diyos, instruction bilang mga anak ng Diyos, malinaw po sa atin ang tinuturo sa chapter by chapter kung papaano tayo maging katulad ni Kristo. Dahil ang salitang ito'y instruction sa atin kung papaano tayo mamuhay habang tayo'y naghihintay sa pagbabalik ng Panginoon o sa huling panahon ng ating buhay. So purihin po ang Diyos. Salamat sa kanyang mga salita. God bless everyone. At ngayon nasa barko pa po ako, but next week balik na po ako ng Canada. Ganun pa man, salamat sa Diyos sa patuloy niyang pag-iingat sa amin dito sa biyahe. God bless everyone.
Hallelujah, Lord. Thank you, Father God. Thank you for your message. Muli, pinagkakatiwala ko po sa iyong muli ang aming mga buhay. Sa lahat ng nakikinig ng banal na salitang ito, kahabagan niyo po kaming lahat, O Diyos, na tunay na buksan niyo po ang kaunawaan ng mga taong mga kasamahan namin, O God, na hindi lubos naiintindihan ang iyong salita. Turuan niyo po kami, O God. Alisin niyo po ang mga humaharang sa mga puso na hindi nila ito naiintindihan. Bagkus palitan niyo po ito ng karunungan at kaalaman nagmumula sa Banal na Espiritu upang magkaroon ng banal na takot at pagsunod sa iyo kaming lahat. Kaya Ama, salamat po, Ama. Pinupuri at pinasasalamatan ka namin sa mensaheng ito sa ngalan ng Panginoong Hesu Kristo. Amen. Okay, bye. God bless everybody.